Gusto mo ba ng ayuda? Sino bang ayaw ng ayuda? Lahat naman tayo gusto natin ng ayuda. Siyempre, pera ng taong bayan yan eh. Uh, hindi naman porket hindi ka mahirap, hindi ka na makakatanggap ng ayuda. 'Di ba? Dapat lahat may karapatang makatanggap ng ayuda. Uh, sabi nga ng isang senator-elect na ano, gusto niyang suriin mabuti itong mga ayuda ng ng A K A P, A I C S, tsaka Tupad na ang sabi nga ay binibigay para sa mahihirap. Ang gusto niya is ano, mabuwag dahil minsan nagagamit na siya, naaabuso na siya, hindi naman napupunta lahat sa taong bayan. At meron din isang uh, senator ngayon na ang gusto niyang mangyari sa mga ayuda is lahat makakatanggap. Pabor ka ba doon? Kung ako, pabor doon. Kung ako ang papipiliin, dapat ang ayuda is para sa lahat. Walang mahirap, walang mayaman, lahat pantay-pantay. At ang naiisip niyang ayuda is alisin ang twelve percent V A T dun sa, sa uh, supply ng kuryente. Apakaganda, di ba? Lahat makikinabang. Iisa ang presyo. Kasi ang nangyayari sa mga ano, sa mga ayuda, ito lang naman ay mga ano ha, uh, kumakalat na mga balita na pag, di ba sabi nga ng isang ano, isang mayor ng ano, ng lungsod, uh, hindi ko na sasabihin kung sino siya, siguro naman alam nyo, na talagang may nagtatapyas kapag ano, kapag walang nakakakita. Eh kaso nakita siya at may video siya na nagtatapyas. Inaalisan niya, binabawasan niya. Yun yung mahirap doon, yung galing ka dito sa taas, magbibigay ka dito sa baba, tapos ipapamahagi doon sa mga tao, mababawasan na. Hindi kagaya nung naisip ni ng senador na yon na alisin ang twelve percent V A T sa Meralco. Lahat makikinabang. Sino bang gumagamit ng kuryente? Mula sa leader ng Pilipinas hanggang sa baba, yung mga nasasakupan niya, lahat gumagamit tayo, lahat kayo makikinabang. Isa lang ang ayuda, walang presyo. May presyo man, iisa, pantay-pantay. Ang ganda, di ba? Mas maganda talaga maalis na nga yung mga yon, yung, yung gustong mangyari ni ano, yung senator-elect na yon na uh, susuriin niyang mabuti yung mga Tupad, A K A P, A I C S. Kasi nagiging ano siya eh, Para sa akin lang naman, opinion ko lang naman to. Mas maganda kung magbibigay ng ayuda ang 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 Pilipinas, ang leader ng Pilipinas. Dapat para sa lahat. At yung pantay-pantay. Tama yung naisip ni ano ng senador na yon. Kunyari, kung hindi sa Meralco o kaya sa tubig. At least lahat talaga, walang pipiliin. Hindi ka na makakalusot dun. <laughs> Wala ka na makukuha dun. Kasi, syempre, wala ka nang pagbibigyan. Isa na lang. Di ba? Payag ka ba? Nasa kuryente o kaya sa tubig, uh, ibigay ang ayuda, aalisin ang ano? Ako, payag ako doon.